Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Kaya sasabihin mo ba, Tek, yun na 2 months pa lang yan, baby na yan?
Happy birthday, baby Gio. Happy birthday, Gio.
Grabe ito, ano, Rosel.
Happy Monthsary, Gio.
Hello.
Hi, Gio. Happy Monthsary.
Naitatayo na niya yung ano niya, kaya niya, oh.
Kaya na niya?
Oo! Oo! Sabihin mo, 2 months ito?
<laughs>
Ano ba yun?
2 months. Ah, mga 4 months, tumatakbo na yan.
Oh, siguro nga.
<laughs>
Ano na yung ano, muscle niya.
4 months nito, gagapang na siya dyan.
Oh, 2 months na si Gio, Tito Ryan.
Ang bilis ng panahon, grabe. Laki mo na, Gio. Ay, nakaka 2 months ka na. Kaya super, super
Wait lang, pahina natin.
happy monthsary.
Guys, volume down po. We're doing video now.
Oh, yes. Happy monthsary, 2 months na.
2 months, yes.
Ha? So, more praying for strength and good health at yun,
Tito Ryan, sino kamukha, diba?
super healthy.
Syempre.
June, June.
Ah.
Si Summer.
<laughs> Walang kawala, oh.
Ah, si Summer na malit. Ito, tortura.
Kuwang-kuwa. Actually,
Gio.
Pero ano to ha?
combine naman eh. Kita ko naman si Kuya.
Check yun. Mas maputi na mas ayuto.
Oo naman.
Si Summer lang talaga ang...
Oh, Tita Janet, oh. Andiyan ka na rin.
May ano naman.
Mag-message ka na.
Ay? Ay? Ah, happy birthday sa pogi-pogi naming pamangkin. Ano? Sana lumaki kang mabait, may takot sa mga magulang, at syempre sa aming mga tito, tita. Yan, magpapakabait ha.
Opo daw.
Ano, sumagot naman siya eh.
Oo. Thank you, Tita Janet. Tita Rosel.
Happy second month, Baby Gio. Parang kailan lang, nasa SM tayo. Hindi namin alam kung manunood ng sine o manganganak. So second month, oh, kailan lang yun.
<laughs> Kailan lang yun, oh?
Kailangan na isama natin siyang manood ng sine sa susunod.
Ah. Oh.
Sunod.
At kasi yun ang ano eh, di ba?
Trademark.
Ano niya.
Oo.
So,
Hindi kami nakasamang manood dahil diretso hospital.
dahil <laughs> kaya yun, sabi natin.
Diretso sila hospital. Ayun, at thank you kay Lord sa pag-iingat sa'yo simula nung day na yon na lahat ginaide. And then ngayon, ang laki-laki mo na, bochok-bochok mo na, and sana lumaki kang masaya.
Tama. <laughs>
Yon.
Thank you, Tita Rosel.
Malusog na
Dalawang boys na.
Thank you.
sturdy, Gio.
Thank you, thank you sa mag-irong. Salamat. Hello, Tita Ethel. Ano po message nyo kay 2 months na, baby Gio?
Hello. Happy birthday, Gio. 2 months old. Happy 2 months, Gio. And I hope you be more buchug-chug.
<laughs>
Love you. <laughs>
Thank you, thank you, thank you, Lola. Tita Sexy. Tita Sexy.
Yes, happy birthday, Butchokoy! Happy 2 months!
Sana'y lumaki ka ng napaka-poging-pogi and then always pray and then study hard. Study hard agad. I love you.
So hard.
We love you. We love you.
Thank you, Tita Sexy.
Okay.
Eh, bakit nakapula na?
Ah.
Nakapula na po.
Aba, tumatayo na.
Huh? Magandang gabi po, mga katekram, kasit Mary. Ay, badugo pa kasi meron kami di kulor.
<laughs> Ay. Bawal bang decolor? 2 months?
Eh, ala pang isang taon nga nung kayo. Kamiseta lang na puti.
Ano ba mangyayari kapag may kulay?
Ala, yung taon daw sumusunod.
Ah. Wala.
Kasabihan ng unang matatanda kasi yun.
2024 na daw. 2025 na pala. <laughs> Oh, message na. 2 months na si Gio.
Message ko kay Gio, siyempre, healthy.
Ayan, nakamukha.
Ni Lola, oh. Magkamukha, oh.
Healthy, healthy po yan. At sana lumaki nung malusog at marunong matakot sa Diyos, maka-Diyos.
Adedede ko muna kami, Lola.
Amen.
Kapawis naman, kakapal kasi. Tapos, di kolor pa.
Hindi niya, kalalakihan na kasi Lola.
Babulero yata, parang ano siya, madaldalata.
Eh, kita, ay, ayun. Talk to Lola. Oh, ayan si Lola. Kausapin na si Lola.
O ano? Ano? Ano gusto mo, Dede? Dede?
Pawis na pawis na.
Punta kayo muna kayo sa loob.
Oh, ano? May pawas yata.
Matete muna kami.
Thank you, Lola. Thank you, thank you.
Yun, sana lumaki siyang ano, matalento.
Siyempre. Siyempre magmamana.
Basta't
Okay lang.
sakop na yun, may takot sa Diyos. Mahal yung mga magulang, marunong makinig sa magulang.
Thank you, Lola. Thank you. Oh, si Lolo. Lolo. 2 months na si Gio.
Ah, Gio, happy birthday! 2 months.
Yun na.
Abasa mo ata!
<laughs> Magkailang... Naku, nasermo na.
Ang dulot mo.
Aru! Aru! Ay, Tita Ate Janet. Ay, <laughs> na Ate Jack.
You greet Ben, ay Ben tuloy. <laughs> You greet Gia.
Gio. Ay.
Oh.
Oh.
Oh, nagpakit pa.
Happy birthday, Gio.
Ayan, happy second month, baby Gio.
Oh, Lola!
Lola.
Lola. It's Lola. Lola. Say, I love you, Gio.
Lola.
Louder, I love you, Gio. Mwah. Flying kiss, flying kiss, flying kiss. Flying kiss to Gio. Mwah.
Thank you. Ay, may ganun pa. Ay, ito na pala. Sina Kuya Boren. Hello to Jennifer. Kuya Boren.
Happy birthday!
Second month.
Second month, nasa si Gio. Where's Gio?
Ah, nagpapadede.
Ah, ganun ba?
Message ka natin, Jen, para...
Ako.
Happy birthday, Gio.
Happy birthday, Gio. Ang wish, alam ko naman nalalaki kang God-fearing kasi isang magandang modelo si mami mo at si daddy. Kaya alam ko na basta maging mapagmahal tayo sa Diyos, magiging maganda ang patutunguhan mo. I love you, Gio.
Thank you, Ate Jen.
We wish you all the best na lang. Gio.
Copy paste.
Copy paste.
<laughs> Ayun po, ang mga ba? Ayun ba?
Init na init po eh. Init na init po kami.
Ayun. Dito, mate. Tutok mo sa electric pan.
Init na init po.
Pwede nang kumain siguro, Mi.
Oo, tara.
Para yung ilong niya
Ano na?
Hindi na eh, magtabi. Hindi naman kayo, copy paste ka rin.
Nadali na naman daw si Lola. Nadali si Lola ulit.
Kamukha ni June dito, kamukha ni June.
Kamukha kamukha. Oh, oo daw tita. Sino daw kamukha tita?
Ay, lalapit mo kay Lola, mami, oh. Tingnan mo sa camera, oh. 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 Renyan, Renyan, dito, Renyan. Bati ka muna. Dito. Mabilis lang. Oh, Reniel, oh. Anong, ano mo? Kay Baby Gio.
Happy birthday, Baby Gio.
Ba't sa camera? <laughs> Nahiya pa siya. So ito po yung food po natin, kaTechRam. Meron po tayong noodles, black noodles. Hindi ko po alam pangalan. Meron din tayong chicken sisig. Siyempre ang rice natin with kaldero. O tara na, asa pa si ano? Si Florenta. Ready? 1, 2, 3!
Isa pa, isa pa, sige.
1, 2, 3.
Let's bow our head.
Pray na si Jay.
Magpe-pray muna.
Let's bow our heads and close our eyes. Lord God, we thank you for this 2-month-old Gio and his birthday. And we thank you for all the food that's here. And God, I thank you for supporting Gio and protecting him always.
Kunin mo yung ano.
Happy birthday, baby. I know how to put that. No, not in the eye.
So, guys, ano pa hinihintay nyo?
Put it to me with the eye.
Ay, naku, buksan mo lahat yung aircon.
Alright. Real.
Happy birthday, Gio.
Thank you. Siyempre si Lola.
Happy birthday.
<laughs>
Ano na? Gio.
Thank you, Nanay.
Happy birthday, Apo.
Thank you po, Lola. Summer, you greet your
My brother.
Your brother, yeah.
Happy birthday, Gio, and we love you, and we adore you, and happy birthday, Gio.
<laughs> How about Jillian?
Happy birthday, cute Gio.
Oh, thank you.
I love Gio so much.
Oh, salamat.
Cute and chubby. Happy birthday.
Thank you. Oh, Travis Chan, you great baby Gio.
Happy birthday, Gio.
Why you now? Why only now?
Huh?
You're late.
No, bye-bye.
Ha?
Eyes.
Oh, you bought ice. That's why. What's your message?
Good health and yeah, that's it.
Good health. Okay. Your message to Gio.
Happy birthday, Gio. Hope you have a good life. And
Ito na po, nagkakagulo na po dito kaTechRam.
Makasulat na.
Ito lang.
Ginamit pa yung boses niya.
Katinuan ang edukasyon mo sa kabataan, huwaran sa lipunan. Edukasyon inilaan na madagdagan ng karunungan, malimit kinukikil mo sa utak dapat tumimo. Pagmamahal sa kapwa-tao, Diyos laging laman ng puso. Pagpapatawad at pagpapakumbaba, respeto para sa kapwa, iwasan ang napakasakit na salita, yan ang lagi mong winiwika. Sadyang isa kang huwaran, maging sa pagiging haligi ng tahanan. Yapak mo'y masarap sundan, idolo ka na dapat tularan, para kang anghel.